Hello po muli sa inyong lahat mga ka-Super T, at ngayon ay araw naman ng Lunes, December 3, 2023. So yan mga ka-Super T, ang background natin ngayon ay ang ating Super T. So nakikita nyo naman ay Paskong Pasko na sa loob ng Super T. Yan, di ba may mga Christmas balls na tayo dyan at meron tayong merong simple garland dyan na kulay blue na tugma naman sa kulay ng ating Super T. So yan, Paskong Pasko na. At speaking of Pasko, di ba kahapon mga ka-Super T ay namili tayo sa supermarket. So ngayong araw na ito, ngayong umagang ito ay dumating agad yung ating delivery kasi pinadeliver ko nga kasi mukhang hindi kakasya doon sa aking sasakyan. So ito yung resibo ng ating pinamili kahapon. Ayan, sobrang haba. Oh. Sobrang haba ito. Ito ay nagkakahalaga ng 21,702.30 minus 65 sa senior. So naging 21,637.31 na lang. So bukod pa doon, namili nga <laughs> nabubulol na naman ako. Namili pa tayo sa OSave kahapon na nagkakahalaga din ng 4,000. Then dun sa palengke, then dun sa another supermarket. So umaabot din siguro ng mga 25,000 yung napamili natin kahapon mga Super T. So yun nga. At ayan, speaking of mga pamaskong paninda, so yun nga kahapon ay namili din tayo ng additional na mga pamaskong paninda. So ang gagawin ko siguro mga ka-Super T, dahil nga yearly ko naman ginagawa yun na bumibili talaga ako ng mga panindang pamasko dahil katulad nung na-share ko sa unang video ko na ang balak ko ngayon is gagawa ako ng isang section talaga na doon ko lang ilalagay lahat ng mga panghanda. So magre-reorganize ako ng ating gondola dito para sa ganun pagsamasamahin ko lang sila sa isang linya. For example, sa isang linyang to, ayan, puro mga panghanda yan. So ayusin natin yan mga ka-Super T para sa ganun pag pumasok yung ating mga super customer ay hindi sila mahihirapan na maghanap ng mga panghanda dahil makikita lang nila sa isang linya, di ba? Kaya yun ay isa na namang very bright ideas ni Super T dahil gumagana na naman ang ating mga neurons sa ating kautakan mga ka-Super T. At eto, papakita ko sa inyo yung delivery sa akin ng RCS. Eto, nasa labas. Ayan, labas tayo. Ayan. Medyo mahangin dito sa amin ngayon. At ito nga mga ka-Super T yung delivery sa akin ni RCS Supermarket. Ito ay merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 box plus yung inuwi kong isa kahapon. So 13 box plus 3 bundle. So yan, kaya ako pinadeliver kasi mukhang hindi kakasya dun sa sasakyan ko kahapon dahil nga may bigas pa akong, may dalawang sakong bigas at may another boxes pa sa loob. So ito mga ka-Super T ay ayan, Ang ingay ng motor. So ito mga ka-Super T ay i-display natin ngayong umagang ito para sa ganun. Siyempre, pagpasok ng mga customer natin ay mabili na agad at mag-move na agad ang ating mga super paninda. So pasok na tayo ulit. Ayan mga ka-Super T, at syempre nga, ayan, ayusin natin yun mamaya. So dahil nga Paskong Pasko na, nag-ayos na rin ako ng pang Pasko dito sa loob ng aming Super T. Naglagay lang ako ngayon lang ha, as in ngayon lang ng mga, yan yung mga dating mga Christmas balls namin, ayan, nagamit pa, di ba? Hindi sila sayang. Pero itong kulay blue na to na nakalinya na yan, na garland, ay nabili ko kahapon sa supermarket. Mura lang yan, parang 22 pesos. So dalawang tali yan. So yan nga, Pasko feels na talaga mga ka-Super T. Diyan ba sa lugar nyo, sa mga kanya-kanya nyong tindahan or lugar nyo ay feel na feel na rin ba ang Kapaskuhan mga ka-Super T? So comment down below kung Pasko na talaga sa inyo. Ayan ang ating Super T. So magdi-display na naman tayo. So kaya harap ko lang sa akin yung camera. So ayan, magdi-display na naman tayo. So <laughs> siguradong ano na naman to, maghapong pagdi-display na naman ang aabutin natin dito mga ka-Super T kasi medyo madami-dami yung napamili natin kahapon. So ganun talaga ang buhay ng isang may tindahan. Siyempre mamimili ka. O, ulitin natin, ulit na natin, pupunta ka sa supermarket, hakutin mo yung mga pinamili mo. Then, kung may sasakyan ka, yun nga, sariling hakot. Then, kung hindi mo kaya, ipapadeliver mo. Then, pagdating naman sa tindahan natin, ay i-display natin. Bukod sa i-display, syempre, lalagyan natin ng price tag. Nilalagyan kasi natin ng price tag kada tinda natin para sa ganun, iwas tanong na yung customer natin or kung sino man yung sa pamilya ko yung magbebenta dito. So, gumagamit tayo ng price tag gun na nabibili lang naman to sa Shopee or Lazada. Mura lang to, parang mga 200 plus. Then may kasama na rin siyang ganito, yung price tag sticker. Pero syempre, kailangan natin ng maraming ganito. Pwede pa tayong umorder ng bukod. So, yun mga ka-Super T, ito yung isa sa mga ginagamit namin para sa ganun ay maging matiwasay ang ating pagbebenta para sa ganun ay iwas tanong na sa mga presyo. So mga ka-Super T, siguro yun lang yung aking konting hanas muli sa inyo ngayong araw na ito. Sana ay <laughs> nag-enjoy kayo sa panonood kay Super T dahil medyo ano tayo ngayon eh. Medyo madalas tayong makapag-upload ngayon kasi nga naka-leave tayo. So marami tayong time para asikasuhin ang mga dapat nating asikasuhin dito sa ating Super T at sa ating super bahay. So mga ka-Super T, thanks for watching. Please like my FB page. Ayan, Alvin Richards. Tapos sa akin namang YouTube ay Super T. Yung mga ina-upload ko dito sa Facebook ay ina-upload ko rin sa aking YouTube channel na Super T. So mga ka-Super T, muli maraming salamat sa inyong super suporta at ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. Bye!